Oy, so ngayon, <laughs> ulit, ulit, ulit. Uy, what's up guys? Nandito pala kami sa Cainta Cemetery guys para mag-vlog guys. So gagawa kami ng documentary video guys. So tawagin na natin yung mga kasama natin guys. Yun.
Camera!
Naglag. Naglag ba? Sige, ano guys, magbi-video kami guys, no? So hanapin po natin si Manong para magawa na natin. So guys, so nakita na po pala namin si Manong. So sige guys, tulungan na natin siya para makauwi na rin kami. Sige guys, tara. So makikita po natin sa background, no, na talagang passionate siya sa kanyang ginagawa. Talagang mahal niya eh yung ginagawa niya. So hopefully magkaroon tayo ng magandang oras kasama si Manong na para makausap siya regarding sa nag-viral na video. So Manong, magandang araw po.
Magandang araw din po.
So nakita po kasi namin yung viral video po na sumikat sa Facebook. And pwede po ba na makausap namin kayo? So sa mga hindi po pala nakakaalam, no, na si Manong po, siya po yung nag-viral sa Facebook and TikTok, no. So papakita na lang po natin siya dito.
Yung marksman, patayin mo.
Guys, nag-ML sila guys. 1v1 daw sila oh.
Bobo naman!
Look, mythic na daw siya. Look, matrip si kuya oh.
Uy, nangyari dun?
So ayun po si Manong, no. So sige po. Pwede po ba, Manong? So, kausapin na po natin si Manong. Sige, tara Manong. Mag-vlog na tayo kasi para makauwi na kami. Tara na. Manong, may tanong ko lang po. Ano po yung naramdaman niyo po tungkol po sa video na nag-viral po sa social media?
Siyempre masakit kasi nagtatrabaho lang naman ako ng maayos. Pero mayroon pa rin mga taong ganun, mapanakit.
Ilang taon na po ba kayo nagtatrabaho?
Since bata pa po, kasi ito po yung trabaho ng mga ano ko eh, mga magulang. Kumbaga na ano lang sa akin.
Manong, gaano po kahirap ang trabaho na to para sa'yo?
Siyempre mahirap, pero para sa pamilya kakayanin.
So maraming maraming salamat po sa kasagutan ni Manong and hopefully po naliwanagan po yung iba sa about po sa background ni Manong. And ngayon naman po, dadako po tayo sa pagbibigay po ng gantimpala sa inyong mga ginawa. So bilang ngayon naman po, magbibigyan po namin kayo ng kapahingahan. So kami naman po yung magtatrabaho para sa inyo. So let's go team!
Ayun na guys. For the video lang to guys eh.
Okay guys, so ayun lang yan. Yung mga, ayun, mga natira namin hindi pa na ano, hindi namin naayusin yan. Ano lang kasi tapos namin mag-vlog ano eh.
5 minutes na to eh.
5 minutes na, di ba? Manong, bukod po sa handog na aming team na kapahingahan sa inyo, napag-isipan po namin na talaga naglikom po kami ng pondo para po sa inyo. So, ito po, pili po kayo. So ay, di po, may laman po ito eh. Yung wala pong laman muna para ma-surprise po kayo. Sige po, buksan niyo po. May laman po ba? So ito po yung may laman. Malaking halaga rin po yan. So, for the vlog lang po, bali babalik na lang po natin. So, guys, hindi, joke lang manong. <laughs> Ito manong. So, yung kikitain po ng video na to, no, manood po kayo at manood po ng mga ads kasi lahat po, lahat ay mapupunta po kay Manong. So, ayun lang po. Kita-kits po. God bless.
Yay!